Sa bawat pusong natutong magmahal, may mga damdaming kahit gaano katagal mong tinago, kusa pa ring bumabalik. Ito ang kwento ni Ian, isang lalaking labing limang taon nang may kasamang mahal niya, pero binulabog ng pagbabalik ng isang matagal ng damdaming akala niya'y nalimot na. Minsan, isang sulyap lang mula sa nakaraan sapat na para guluhin ang kasalukuyan. At minsan, dalawang pusong naghihintay, pero isa lang ang kailangang piliin. Sa kwento nating ito, samahan ninyo akong danasin ang sakit, ligaya, at pagkalito ng isang lalaking gustong makalimot, pero hindi alam kung paano magsisimula. Kung ikaw si Ian, sino ang pipiliin mo? Ang taong kasama mo sa lahat ng laban o ang taong unang tumibok ang puso mo? I-comment ninyo ang mga saloobin niyo sa baba. Baka ang payo mo ang magpagaan sa bigat na dinadala niya. At kung gusto mo ng mas marami pang totoong kwentong sumasalamin sa mga pusong tulad natin, don't forget to like, share, at mag-subscribe sa M two M Desires. Dito, ang kwento mo hindi nakakalimutan. Hello po, Kuya Will. Gusto ko lang po i-share ang kwento ko sa inyo. Gusto ko rin sana makarinig ng advice mula sa ibang tao, lalo na sa mga katulad kong nalilito sa damdamin. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ian, tatlumpu't apat na taong gulang. May partner na po ako ngayon at mahigit labinlimang taon na kaming magkasama. Pero bago ko pa siya nakilala, may isa akong long-time crush. Classmate ko siya noong college. Hindi ko siya niligawan o pinakitaan ng motibo noon kasi natatakot akong baka iwasan niya ako. Kaibigan ko siya at ayokong masira yon. Bit-bit ko ang nararamdaman ko hanggang sa kami ay graduate. Pagkatapos ng graduation, hindi na kami nagkita. Lumipas ang ilang taon bago kami muling nagtagpo. Pareho na kaming may trabaho noon. At ako, may partner na. Doon ko lang nalaman na bi pala siya. Siya mismo ang nag-out sa akin. Ang sabi niya, matagal na raw niya itong tinatago, pero ngayon ay naglakas loob siyang sabihin sa akin.
Natouch ako ng sobra, kuya, kasi sa dami ng pwede niyang pagkwentuhan, ako ang pinili niya. Simula noon, naging madalas na ang pag-uusap namin. Minsan, sabay pa kaming umuuwi. Pareho kasi kaming one way lang ang daan. Doon ko na rin naramdaman ang guilt kasi mas pinipili ko siyang makasama kaysa sa partner ko. Hindi ko na siya pinapasundo kasi mas gusto ko ang presensya niya. Hindi ko maipagkaila sa sarili ko. Kinikilig ako sa atensyong binibigay niya. Para kaming higit pa sa magkaibigan. Minsan, kapag madilim ang daan, palihim niyang hinahawakan ang kamay ko. Hanggang sa dumating ang mga salitang, "I love you." Naguguluhan ako. Mahal ko ang partner ko. Pero una kong minahal ang crush kong ito. Pero hindi rin malinaw sa amin kung kami na ba talaga. Wala kaming formal na pag-uusap. Basta, nandun lang iyong damdamin. Isang araw, nagdesisyon akong itigil na ang lahat. Sobrang guilty na ako para sa partner ko. Kaya nagdesisyon kaming tapusin ang lahat ng meron kami. Lumayo siya. Pumunta siya sa Maynila. Ang best friend ko na lang ang naging daan ng balita. Siya ang nagsabi sa akin na umalis na ang crush ko at nasaktan siya ng sobra. Siyempre, masakit din sa akin, pero pinilit kong panindigan ang desisyon ko. Inayos ko ang relasyon namin ng partner ko. Tinanggap ko na wala na kami ng crush ko. Limang taon na ang lumipas. Pero isang araw, nag-message ang best friend ko. Babalik daw ang crush ko. Pupunta raw siya sa workplace ko. Kinabahan ako, kuya, kasi nung araw na yon, susunduin din ako ng partner ko. Hindi ko alam kung sino ang mauunang dumating. Buti na lang, partner ko ang naunang dumating. Umalis agad kami mula sa opisina. Habang nagdi-dinner kami ng partner ko, may nag-text na office mate ko. May naghahanap daw sa akin sa trabaho. Kinumpirma niya yung crush ko raw. Bigla akong kinabahan. Napansin ng partner ko ang tensyon sa mukha ko, kaya nagtanong siya kung may problema ba. Pagkatapos ng dinner, inihatid lang ako ng partner ko at sumakay ako ng taxi pauwi. Habang pauwi ako, nag-message ang kapatid ko.
May naghihintay daw sa bahay, ang crush ko. Kilala siya ng pamilya ko at close sila ni Papa. Habang naghihintay daw sa akin, nag-iinuman sila. Pagdating ko sa bahay, diretso ako sa sala. Sobrang saya nilang dalawa ni Papa. Nagulat ako nang malaman kong doon siya matutulog. May dala pa siyang bag. Wala na akong nagawa kundi pumayag. Pagkatapos, uminom. Pumasok na kami sa kwarto ko. Walang nagsasalita sa amin. Tahimik. Ako muna ang naligo. Pagkatapos ko, siya naman. Habang naliligo siya, nag-ayos na ako ng mahihigaan ko sa sahig. Siya sa kama, ako naman sa sahig. Nagpanggap akong natutulog. Bigla akong nagulat nang niyakap niya ako mula sa likod, mahigpit. Umiiyak siya. Di ko kayang mawala ka sa akin. Akin ka na lang, please. Bulong niya. Parang piniga ang puso ko. Nararamdaman ko ang sakit sa tinig niya. Sinubukan niya raw akong kalimutan. Nakipag-date siya sa iba, pero ako pa rin daw ang hinahanap niya. Hindi na ako nakapagsalita. Bigla niya akong hinalikan. At hindi ko na rin napigilan ang sarili ko. Magdamag niya akong niyakap hanggang makatulog kami. Kinabukasan, kinausap ko siya. Sana, eto na ang huli. Ayoko na maulit pa. Mali ito. Nagche-cheat na ako sa partner ko. Sabi niya, makipag-break daw ako sa partner ko. Piliin ko raw siya. Maghihintay daw siya sa akin. Pero kuya, mahal ko rin ang partner ko. Kasama ko siya sa lahat, sa hirap at ginhawa. Pero mahal ko rin yung crush ko. Hanggang ngayon, nagpaparamdam pa rin siya. Kahit may partner na siya, ako pa rin daw ang laman ng puso't isip niya. Kuya Will, gusto kong mawala na ang feelings ko sa kanya. Pero hindi ko alam kung paano. Araw-araw, dinadala ko ang guilt sa partner ko. Hindi niya alam ang lahat. Ano po ba dapat kong gawin? Mahal ko ang partner ko, pero parang isang bahagi ko ay hindi pa rin nakaka-let go sa nakaraan. Sana po, matulungan niyo ako. More powers and God bless po sa inyo. Love, Ian. Ian, minsan ang puso natin parang bahay na may lumang pintuan. Kahit nakasara na, may puwang pa rin para makapasok ang alaala. Pero hindi lahat ng bumabalik, kailangang tanggapin muli. At hindi porket minahal mo noon, ibig sabihin sila pa rin ang para sa iyo ngayon. Alam mo, hindi mo kailangang sirain ang kasalukuyan para lang bigyang linaw ang nakaraan.
At higit sa lahat, hindi mo kailangang pagbayarin ng kasalanan ang taong hindi naman umalis sa tabi mo, ang partner mong hindi bumitaw kahit kailan. Ang tunay na pag-ibig, Ian, hindi lang pinipili, pinaninindigan. At hindi lahat ng kulang noon, kailangan mo pang punan ngayon. Dahil may mga bagay na sadyang itinakda lang para maramdaman, hindi para panghawakan habang buhay. At kung may isa kang dapat piliin, siguro hindi yung mas nakakakilig, kundi yung mas nakakabuti. Kaya ito ang personal kong payo sa'yo bilang isang kuya. Kung talagang mahal mo ang partner mo ngayon, ipaglaban mo siya, hindi laban sa iba, kundi laban sa sarili mong mga pagkalito. Dahil minsan, ang tamang tao, hindi yung nagpapakilig sa'yo, kundi yung kasama mo sa mga panahong hindi mo nakilala ang sarili mo. Baka oras na para tuluyan mong itikom ang pintuang matagal nang dapat isinara. At kung magulo pa rin ang lahat ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong magdesisyon sa gitna ng unos. Minsan, sapat nang aminin mong may sugat ka pa. Pero handa ka nang gamutin yon, hindi sa piling ng alaala, kundi sa tabi ng taong hindi kailanman umalis. Kung may gusto kang sabihin kay Ian, i-comment mo lang sa baba. Baka ang simpleng payo mo, yun na ang tulong na kailangan niya ngayon. At kung ikaw rin ay may kwento, bitbit mong lihim o bumabagabag na damdamin, padala mo lang kay Kuya Will sa M two M Desires, kung saan ang bawat mensahe ay pinapakinggan, hindi hinuhusgahan. Hanggang sa muli, alagaan natin ang pusong nalilito dahil kahit di pa tayo sigurado, kaya pa rin nating piliin ang tama.